Ah, dito na si Kuya. Medyo ang hirap lang kasi baha.
We ran so fast up the mountain as the sun fell.
Patuloy tayong maging masaya, patuloy tayong magmahal ng bawat isa. Ang purpose namin sa video is for memories. Someday, babalikan namin, hindi lang basta alaala, pwede namin mapanood yung mga ginawa namin nung kami ay mga bata pa. Nung kami ay hindi pa mahina, nung kami ay mabilis pa maglakad, nakakapagmotor pa, nakakapunta pa kung saan-saan, mababalikan namin lahat ito. So yun ang pinaka-purpose kung bakit din natin ginagawa ito.
So make these moments last.
Ah, so katatapos lang ng malakas na ulan at baha sa plaza. So hahanap tayo ng way para makalusot at masundo si Kuya. Baha kahit saan. Kaya dinala na natin yung pangsundo kay Kuya. Sana makahanap tayo ng daanan kasi grabe. Baha talaga. Mamaya makikita natin kung hanggang saan yung tubig. Kawawa naman si Kuya, uuwi, lulusong sa tubig. Tubig oh, grabe, baha nga oh.
I was old, I was young, I was sitting in the sun.
Ay, baha nga. Yo, tubig oh.
I was tired of the run, I was done.
Hanap tayo mamaya niyan. Kawawa naman si Kuya. Kawawa naman si Kuya. Hanap tayo ng paraan.
Life was gray, life was hard, in a way, an awful card you can't win the losing hand.
Traffic na oh. Traffic na oh. Naglalakad din mga estudyante oh. Ganito talaga rito pag umulan kahit saglit lang, baha na. Yeah, wala nang galawan. Super. Yung iba nakapaa na. Grabe oh. Nililinis na nila kasi putik talaga kanina. Ayan, mga estudyante oh. Lakad talaga sila. No choice. Ay, iba, niwawalis na yung dumi oh. Yan, yung mga putik na yan, ano yun eh, tubig yan kanina na baha talaga eh. Nawala na lang yung tubig, tapos yun. Naiwan na yung putik, dumi. Yan mga yan. Daming pasahero oh. Wala, putik talaga oh. Putik talaga.
You feel misunderstood.
Ang kawawa rito yung mga estudyante.
Ready.
We'd be like-minded if we could.
Eh, mga kahoy oh, nakuha sa tulay.
That's not the case. Oh, oh, the wind will turn. Don't be concerned.
Sana wala nang baha. Ay, ilog oh.
I can learn. When we end the silent games and we don't pull them both ways.
Ah, dito na si kuya. Medyo ang hirap lang kasi baha. Yung baha ha, tumatakbo tayo ha.
Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on.
Kuya, nabasa ka ba?
Hindi naman po.
Hindi. Kanina kuya, lubog to.
Lubog?
Oo.
Mga ilang foot?
Hanggang bewang.
Bewang?
Oo. Hanggang, oo.
Dito? Yung ngayon na may parang video nakapost po.
Yes, oo. Ah, may nakita ka?
Ah, pinakita po ni ng lahat ng teachers.
Grabe, no? Kawawa naman yung mga pasahero, oh. Oh, ang dami nila.
Sa po ng, sa isa pong photo, yung Central two, masyadong baha na po.
Oo nga. Yun dito, baha na rin eh, sa may plaza. Buti nga ito, possible na oh, dahil kanina lubog to nak eh.
Mm. Mm. Kung makikita po yung ibang, yung gilid pala ng daanan po baha. Ah.
Oo, lubog talaga. Etong kalsada na to, tubig to. Kanina, tubig yan.
Mm.
Kaya lahat ng sasakyan nandun sa taas, walang bumababa dito.
Hindi may parang problema dito yung sa ano, hindi yung paglagay ng kalsada kasi mas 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 masyadong taas yung ano yung nasa gitna instead yung sa gilid at gitna.
Drainage. Hindi, ang purpose nito kuya, kaya mataas ang gitna is, kailan? Is para yung tubig pumunta sa side at yung gitna madaanan natin.
Mm.
Yan ang purpose niyan.
Pero yung cost, yung ano, yung sidewalk dito, baha na din.
Oo, yung sidewalk.
Kasi ngayon lang naman yan eh.
Hmm. Eh, pag natuloy pa tong baha,
Ah, depende. Baka suspend yung klase niya pag gano'n.
hmm.
Ito, itong school, pinasok to na ng tubig.
Hmm?
Grabe ang traffic, ano? Pero doon sa robotic, kuya, okay ka na doon.
Nga po.
Tapos, ano nga isa, yung...
Boy Scouts?
Uh, may isa pa, di ba? Yung program, ano yun?
Program and uh, support. Ah.
Oo. Wala pa yon.
Ano, wala. Sasabihin na lang po daw kung may mga activities activities kaming gagawin po.
Mm.
Nasulat ko po yung English na pinaprint po.
Uh, o, kamusta pala yung ginawa mong presentation? Sa, na-edit ba nila?
Opo.
Ah, okay. Good. Sabi siya eh, pagka meron silang apps ng PowerPoint, ano, pwede nilang maano yun eh.
Pero doon po sa file na lang po magagawa nila, hindi po yung sa original po.
Pero at least may contribution sa'yo. Ah, maganda yung ganun. Kasi nakita ko may ginawa ka sa TikTok, YouTube, no?
Hmm.
Ano nga yung isa pa?
Facebook, Twitch, eh,
Uh, may Twitter ba doon?
Opo.
Ah, okay. Nakita ko kasi. Ay, grabe. Traffic. Dito na tayo, paliko na tayo. Kaya lang, walang galaw yung kabila.